Sa mga pangenot na bareta, 8.2 milyong pisong kantidad nin pigtutubodang shabu nakumpiskar sa pigkasar na buy-bust operation sa Naga City. Saro gadan, apat irido sa duwang magkasuhay na diskwido sa tinampo sa Albay. Motorsiklo nasulo makalihis na masalpok nin kotse sa Malilipot, Albay. Provincial road sa banwaan kan Baras, Catanduanes, sarado huli sa landslide. Asin, bagong pasyaran sa banwaan kan Polangui, bukas na sa publiko.
Maray na hapon, Martes, Enero 9, taong 2024. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labi 8 milyon pisong kantidad nin pigtutubodang shabu nakumpiskar sa buy-bust operation sa Naga City. Tulong target sa operasyon, arestado. Si May Arango sa detalye.
Arestado ang tulong persona sa pigkasar na buy-bust operation sa C5 Barangay Mabolo, Naga City. Pasado alas 9:36 nin aga kan nakaaging Domingo, Enero 7. Binisto ang tulong sospek na sinda Jamel Daligdig E. Delfin, 25 anyos, Sobranel Paicana Inanak, 39 anyos, asin John Carlo Paicana Ion Rubia, 22 anyos, na enterong residente kang Isbanay-Banay, Cabuyao, Laguna. Nakumpiskar sa mga sospek ang 12 pakete nin shabu na 8,228,000 pesos ang street value o 1,210 gramo. Sigun kay Police Major Alex Sumayaw, Station Commander kan Naga City Police Station 5, haloy na nindang pigbabantayan ang hiro kang grupo, na saro sa mga nagbabagsak ning ilegal na droga sa saindang syudad. Dugang pa niya, konsideradong high-value individual si Daligdig, mantang street-level individual ang duwa man kaining pag-iriba.
Yan po, yan po kita sa pag-verify, pag-coordinate sa mga lugar, kung saan, especially sa Laguna, kung igwa po ining mga pending cases pa po.
Ang pagkakaarestar sa mga sospek dakulang bagay man daa sa pagpuho kan paglakop kang ilegal na droga sa lugar.
Ito po, warning sa mga nag-i-involve sa paggamit, sa pagpabakal ng mga illegal na droga na sana magpundo na sila dahil dai man sila po pupundahan ng PNP and continuous man po ang pagtrabangan kang community, ng mga barangay officials, sa mga Iba pang mga nagtatao sa mong impormasyon regarding sa illegal na droga.
Naging matrayumpo ang operasyon, huli kang pinagsarong pwersa kang Regional Police Drug Enforcement Unit 5 Team Albay, Naga asin Camarines Sur, Police Station 5, Naga City Police Office asin PDEA Bicol. Sa presente, nasa kustodiya na kan Naga City Police Station 1 ang mga sospek, asin naampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive on Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Saro gadan, apat irido sa duwang magkasuhay na diskwido sa tinampo sa Banwaan kan Pio Duran asin Bacacay. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Dead on arrival ang sarong motorista matapos na makasalpok sa tricycle dangan makapairarom pa sa truck sa tinampong sakop kan Magsaysay Avenue, corner Torres Street, Barangay 7, Bacacay, Albay. Pasado alas 6:39 nin aga kan nakaaging Domingo, Enero 7. Binisto ang biktima na si Jose Balaya y Batalia, 69 anyos, asin residente kan Purok 2, San Andres, Santo Domingo, Albay. Binisto naman ang driver kan truck na si Randy Bautista kan Purok 1, Bacacay, Albay. Binisto man ang tricycle driver na si Richard Boral Ibalesa kan Purok 1, Ilawod, Pili. Sa impormasyon, gikan sa pagsaod ang biktima asin pauli na kuta sa saindang residensya, mantang gikan sa barangay Poblasyon pasiring sa Legazpi City naman ang truck. Nagluluwas sa investigasyon kan PNP na dai nagminor ang biktima sa crossing kan nasambit na lugar na nauli sa pagkakasalpok kaini sa tricycle. Sa kusog kan impact, luminasi kan motorista sa ibong na linya na nagresulta naman sa pagkakapairarom kaini sa truck na kargado nin kopra.
CCTV footage na talagang dai nagmiror duman sa crossing. Dire-diretso lang po siya. Dai siya siguro ko dai niya aware na, dai niya aram itong ko na crossing na ito. Baka kay personnel, so sa tuyang investigador, then yaon man po duman sa personnel kang fire para magtabang na ma rescue ining sa tuyang biktima. Then nadara man tulo sa pinakaharin ng ospital. Alagad dineklara na ining dead on arrival.
Tulos man na ipigdara sa pinakaaraning ospital ang biktima na dai na uminabot pang buhay, asin ang sarong pasahero kan tricycle na maswerteng minor injury sana ang sinapo. Naareglo naman ang pamilya kan biktima asin dai na masangat pa nin kaso sa duwang imbueltong driver. Sa banwaan nin Pio Duran, irido man ang driver kan motorsiklo asin driver kan pedicab magin ang saro kaining pasahero matapos na madiskwido sa tinampong sakop kan National Highway Kalye 11, Barangay Karatagan, Pio Duran, Albay. Pasado alas 10:39 kasubanggi, Enero 8. Binisto ang driver kan motorsiklo na si Niel Sapaw, 25 anyos, na residente kan nasambit na lugar. Mantang ang driver kan pedicab, binistong si Edwin Mendoza, 53 anyos, asin ang lunad kaining esposa na si Salve Mendoza, residente kan Purok 4 kan pareho man na barangay. Sa investigasyon, pasiring kuta sa barangay Karatagan ang pedicab, alagad pag-abot sa lugar kan insidente, basta na sana ining sinalpok kan motorsiklo nagikan sa Ligao Pio Duran Road.
Tulos man na niresponderan kan Pio Duran MDRRMO ang insidente, asin naidara sa Pio Duran Memorial District Hospital ang mga nasambit na persona, na maswerteng minor injury sana man ang sinapo.
Nagtawag po sa amin na concerned citizen na may vehicular accident daw po nangyari sa Purok Dos, Karatagan po, Barangay Karatagan. Yung driver po ng Rusi, motorcycle po.
Paano po, sir, nangyari?
Binangga niya po sa likod yung pedicab.
Dugang pa ni Parpan, madiklom asin accident-prone area ang nasambit na porsyon, asin posibleng nasa impluwensya nin arak ang driver kan motorsiklo kan mangyari ang aksidente.
Sa mga driver po ng mga motorcycle, especially yung mga motor, dapat po always po magsuot tayo ng mga helmet kasi para sa inyo lang din naman yan. Saka pag nakainom, wag na kayo mag-drive ng gabi.
Dai naman nagsangat pa nin kaso ang pamilya Mendoza sa motorista matapos na akuon ang gasto sa pagpapabolong sa ospital. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Motorsiklo nasulo makalihis na masalpok nin kotse sa banwaan kan Malilipot, Albay. Si Nomer Corporal sa detalye.
Kuminaraba sa tawo tinampong sakop kan Barangay San Isidro, Ilawod, Malilipot, Albay ang sarong motorsiklo. Alas 7:30 ning aga kang nakalihis na Domingo, Enero 7. Sa video, mahiling ang nakabulagtang motorista na binistong si CJ Baliana E. Bolaños. Sigon kay Police Captain Melanie De Guzman, ang hepe kang Malilipot PNP, nagpagasolina muna ang biktima sa nasambit na banwaan, dangan kan pasiring na sa Tabaco City. Nakaong kang kasabat na bikulo ang linya kang biktima na nagresulta sa pagkakatumba kang motorsiklo kaini, asin pagtagas man kang gasolina nagresulta sa pagkaraba kaini.
Pag-abot niya duman, nagsabatan ini buda so Nissan Terra. Kasi so Nissan Terra, tig-iwasan niya itong nag-aatras, nagmamaneuver na bus, hali duman sa garahe kang RMB. So, pag-iwas niya duman, na-encroach niya so sa kabilang lane, then nahiling niyang approaching sa motor. Siguro dai na kinayang mag-iwas.
Tulos man na nakaresponde ang personahes kang BFP, ngani na maidalagan sa ospital ang driver kang motorsiklo, asin mapuo man ang nagkakarabang motorsiklo kaini.
Kumbaga so ano niya, so high voltage kang kuryente niya, siyempre po mainit siya. So yung head-on yung nangyaring pagka-aksidente, yun ang nag-cause nun. So karburador niya, napiga-apod ta, yun ang naging cause nun kasi yung high voltage ang electricity kaya nagkaigwang kasulong arog kato. Tapos gasolina po ito, kaya madali po siya na nagkaigwa katong cause kang pagkasulo kang motorsiklo.
Katakod kaini, nagpatanid si Fire Inspector Reyes sa publiko na sa mga arog kaining insidente, mas maray na gumamit ning fire extinguisher ngani mapuo ang kalayo kaysa an paggamit ning tubig, huli ta pwede sir na mas lalong magdakula ang kalayo.
Mabigla mo niya na parang makusog, tapos ang pag-ano ka ng gasolina, dipisil po kasi yung fume niya. Delikado rin po kasi kung talagang gamiton ta itong tubig mismo itong sa truck ta. So mas lalo po siyang ano na ano ang kalayo niya. So dapat ito na lang gamiton ta kasi gasolina ito, yung ano na lang. Good din yun na may fire extinguisher tayo.
Mientras tanto, dai naman nagsangat pa ning reklamo ang motorista matapos na ini ang magkaareglohan na sana. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Duwang insidente nin kasulo naitala sa Sorsogon asin sa Camarines Sur. Si May Arango sa detalye.
Padagos pa ang pigigibong investigasyon kan Naga City Bureau of Fire Protection sa nangyaring kasulo sa sarong apartment sa Ramayda Village, Naga City. Pasado alas 12:42 nin udto kasuodma. Sigun kay Fire Officer 2 Dominic De Leon, fire out na kan makaabot sinda sa lugar kang insidente, huli sa marikas na pagkaaksyon kang mga residente. Alagad sa inisyal na investigasyon, nagpoon an kalayo sa sala.
Na tao po, parang ano lang po, siguro lumabas lang siya para pumunta lang dun sa kapitbahay niya. Kasi po, ano siya, three units siya na apartment. Sa kanya yung, ano, yung first unit. Pumunta lang siya doon sa, ano, sa third unit. Magkakatabi lang po siya na apartment. Parang may kinuha lang ata siya o may ano lang po, concern lang doon sa, ano, kaya naiwanan niya yung bahay po.
Mientras tanto, pasado alas 3:39 nin maagahon kan nakaaging Domingo, sarong sari-sari store man an nasulo sa Purok 3, San Vicente Street, Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon. Base sa investigasyon kan BFP, loose connection ang pigtutukdong rason kan nangyaring kasulo na kausa kan pag-brownout sa lugar.
Ito po yung mga connection na kung papansin ninyo ay hindi siya intact at nagge-generate ito ng heat na maaaring sunugin yung mga insulation ng ano, hanggang sa ito po ay magliyab sa katagalan na ito ay naiinit, maaari po itong magliyab.
Patanid kan BFP sa mga residente na pirming maging rigmat asin pirming pag-ilingon kun maray pa an mga saksakan na pigagamit sa mga harong, nganing maibitaran an insidente nin kasulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Provincial road sa banwaan kan Baras, Catanduanes, sarado huli sa landslide. Labis 100 na kaso nin COVID-19 sa Bicol, naitala sa primerong semana kan 2024. Asin bagong pasyaran sa banwaan kan Polangui, bukas na sa publiko. Yan asin iba pang mga bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Provincial road sa Baras, Catanduanes, ipigsarado huli sa naitalang landslide. Mga pag-uuran asin piggigibong road opening sa lugar, pigtutukdong kausa. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Para mientras na sarado ngunyan ang provincial road sakop kan Barangay Putsan Baras, Catanduanes, makalihis sa nangyaring landslide digdi pasado alas 8:30 nin aga kasuodma, Enero 8. Sigun kay Engineer Khalil Tapia, an officer in charge kan Baras MDRRMO, apwera sa namamatean na pag-uuran, posibleng kausaman kan landslide ang pigpapatrabahong road opening digdi kan DPWH.
10 ng umaga, nag-report po sa amin yung isa sa trabador ng kontraktor dun sa area na nagkaroon ng landslide dun. Sa agad namin pinapuntahan doon sa aming responder, sa aming team. At chinek namin kung ano yung situation at yun nga, nakita namin na napakalaki ng landslide.
Mayo man na nalugadan huli kan nangyaring landslide na pigkakalkulong nasa 20 metros ang lawig.
Yung taas ng bundok man, siguro mga 6 to 9 meters man yung taas ng bundok hanggang doon sa pinakatuktok niya. Pero sloping naman yun. Pero yung naapektuhan sa kalsada, naapektuhan yung dalawang lane, kasi two lane yung daan doon. Kaya hindi madaanan.
Sa presente, duwang bako na ang pigagamit kan DPWH ngani mapadali ang clearing operation sa lugar na piglalaoman na matatapos ngunyan na aldaw. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Pambubudol sa sarong 77 anyos na lolo sa banwaan kan Polangui, pinahimutikan kan PNP. Nagbabalik si Jennifer Pulinar.
Nagpapakusog na ngunyan sa saindang residensya ang 77 anyos na si Lolo Jaime Derry kan Sitio Luya, Barangay Gamot, Polangui, Albay. Matapos na ma-confine sa ospital huli kan helang na anemia asin asma. Si Derry ang lolong nag-viral sa social media kan nakaaging Disyembre 31 na nagpatabang sa sarong babayi na mai-withdraw an saiyang 4,000 pesos na SSS pension sa ATM machine sa sentro kan banwaan, alagad scammer subuot ang naranihan. Sabi niya, labi siyang pinanluyahan kan pangyayari. Dai niya kaya hunaon na makukua pa siyang lamangan kan kapwa niya sa ibong kan saiyang kagurangan.
Bahala na pagdating ng araw, mararanasan nyo rin kung paano mahirap. Dalawang kadala ko mga security guard. Sabi, bumalik ka na na. Pagbalik ko, wala na, wala nang pera.
An madugi asin mahalnas na dalan na ini urog na tuyong may pag-uuran, an matyagang piglalakaw ni Lolo Jaime ngani maka-withdraw kan saiyang pensyon.
Solamenteng an pensyon niya man kada bulan an piglalaoman asin pigkakanigo kan saindang pamilya. Istorya kan esposa ni Lolo Jaime, apat an saindang aki, duwa an nasa hararayo ng lugar asin may kanya-kanya ng pamilya. Mantang saro sa duwa nindang kaibang aki an may pisikal na kaninan. May tulo man sindang pigbubuhay na mga makuapo. Sa estado kan buhay kan pamilya, makulog para sa pamilya Derry ang nangyari sa saindang kapamilya.
Ano, sinabi sa kuyang na ano, na budol. Gusto ko ka itong magpabanwa, dai naman kaya ako pinabanwa ni daday dadigding kaiba so ano ko, may ngula kaya akong aki.
Ang nangyari kay Lolo Jaime, tulos man na inimbestigaran kan Polangui Municipal Police Station sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Alagad pagduduon kan hepe, mayong nangyaring pang-i-scam. Ini an pinatunayan mismo kan bangko asin kan mismong persona na nagtabang kay Lolo Jaime, na personal man na nagbisita sa saindang istasyon asin pinahimutikan ang alegasyon.
Wala man pong budol-budol. Actually, nakahuron mi na po personal ang manager ng PNB. Siya na po, before po kami nagkaroon, mismo pong manager ng PNB, nag-post po siya duman sa, nag-comment siya duman na ano, dahil po kinambubudol, dahil po pambubudol na nangyari. Po nga nangyari is, nahiling po sa CCTV, asin kinumpirma man po kang satuyang bank manager, kaya nga ni insigida po nag-comment sinda duman sa itong post na ito na ang nangyari po, transaction was completed. Si tatay lang po solo. Transaction po completed. Tapos, dahil niya po kinuha tulos ang kwarta. Duman pagluwas po baga sa machine, dahil tulos kinuha ang kwarta. Minabalik po pala niyan sa pag nagsarado po pala sa ano kang so pigluwas ang kwarta, pag nagsarado ito, nabalik ang kwarta sa machine.
Katakod kan insidente, may mensahe man ang hepe, urog na sa netizens.
Sana, bago kita mag-comment, bago kita mag-judge isarong ano man na action, bago kita, madali po maglag sa social media, madali po magdugtong, pero po behind the scene, data po aram. Kung data man sana po aram, data na po magdugtong. Sa minsan po, maabot po sa point na baka po sila makasuhan, na siyempre lalong-lalo na po sa mga nagdugtong na medyo negative na maray, tapos identify sinda sa account ninda, pwede po sindang makasuhan kaiyan.
Mientras tanto, tulos man na nagpaabot nin tabang para kay Lolo Jaime ang lokal na gobyerno kan banwaan asin ibang concerned citizens. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
149 kaso nin COVID-19 naitala sa Bicol sa primerong semana pa sana kan taon. Si Danica Garcia sa detalye.
Liwat na naman na nakapagrehistro nin halangkaw na kaso kan COVID-19 ang Department of Health Bicol. Base sa COVID-19 Bulletin Number 2024-0023 na pigpaluwas kasuodma, uminabot sa 149 ang total na kaso kan COVID-19 sa Kabikolan puon kan Enero 1 hasta Enero 6. Pinakahalangkaw sa probinsya kan Camarines Sur na puminakol sa 63 o 42.28%. Sinundan kan Albay na uminabot 55 o 36.91%. 11 sa Sorsogon o 7.38%, 10 sa Catanduanes o 6.71%, 6 sa Camarines Norte o 4.3% asin 4 sa Masbate o 2.68%.
So siguro no, tingnan din natin yung ating mga munisipyo at probinsya na apektado kung saan may maraming kaso. Kung ano nga ba po yung ginagawa din nila para po maiwasan na tumaas yung ating mga kaso.
Sa parehong peryodo, 25 naman ang newly reported recoveries. 16 ang hali sa Camarines Sur, 3 sa Sorsogon, asin saro sa Catanduanes. Saro ang binawian nin buhay na hali sa Camarines Sur.
Meron tayong mga naitatala every now and then, so mga paisa-isa, no? Hindi din po natin masasabi na tumataas siya kasi ang pagbilang po natin ay cumulative simula po nung may namatay sa atin sa Bicol Region, no, hanggang ngayon, ay binibilang po natin siya.
79% ang naitalang nasa non-ICU beds, 6 ang nasa ICU beds, mantang 9 ang nasa severe asin critical admissions hasta kan Enero 6. Mientras tanto, mantang mayo man na naidugang na nagpabakuna o asin nagpa-booster sa nasambit na peryodo. Katakod kaini, padagos man giraray ang pangapodan kan mga opisyal sa salud na ugalion ang pagsunod sa mga health protocols na pigpapautob ngani na makurtar na ang kaso kan COVID-19. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Bagong pasyaran sa Albay, pigdadayo huli sa natural kaining kagayunan. Sain yan makukua, aramon sa report ni Danica Garcia.
Infinity Swing, Tipi House, Cabin House asin Goat Mansion. Yan ang pira sana sa kadakol na pigbibida kan Edlika Farm sa Sitio Luya, Barangay Gamot, Polangui, Albay. Setyembre kan nakaaging taon kan buksan sa publiko ang farm na pagsadiri kan pamilya Reforzado. May hiwas ining 5 hektarya, swak para sa mga nature lover o sa mga mawot sanang mag-unwind. Sa tuktok kan farm, tanaw man ang Bato Lake, asin ang kasentrohan kan banwaan.
Kun maray ang panahon, hiling man digdi an paglubog kan saldang.
Edlika Farm stands for, ano, sa family namin si Edwin, my husband, Lilibeth, and our daughter Kathleen. So, short, ano, <laughs> Edlika.
That's why Edlica. <laughs>
<laughs> Opo.
Istorya ni Lilibet. Pinili na nindang mag-agom na magretiro sa trabaho bilang mga empleyado kan gobyerno asin tutukan na sana ang farm. Katunayan, nagsiserbing training center man ang Edlika Farm sa mga mahihilig sa agrikultura.
Last Christmas, nung December 25, na ano din kami kasi akala namin rest day. But more than 200 ang nag-visit. And then nung January 1 din, mas marami. <laughs> Oo. O family, family, tsaka mga barkadahan.
May coffee shop man sa farm, kaya sa mahihilig magkape, abay, don't worry!
Open na din po yung Cat's Kitchen and Cafe dito sa Edlika Farm para may mga bagets, maka-chill, relax, ganon.
<laughs> Even the oldies.
Maka-unwind. Yeah, even the oldies po.
<laughs>
<laughs>
Ang grupong ini, pinili ang farm para sa photoshoot kan saindang kliyente, huli kan berdeng kapalibutan na perfect nanggad sa outdoor photoshoots.
Ano po actually sa debut po 'yon. Kaya dito po kami pumunta po kasi yung surroundings niya po is maganda po and then yung mga view, napakaganda. Kaya dito po namin napili kasi parang suit po siya na opo sa theme and parang maganda po talaga siya pang photoshoot po talaga dito.
Sigon sa pamilya, apwera sa kumita, mawot man nindang magtao nin trabaho sa mga residente sa lugar.
Ano din kami sa, nakiano din sa TESDA. So yung first batch namin ng organic agriculture production, last ano din lang, December, nagtapos nung nagpa-graduation kami nung December 20.
December. December.
We started November 9 to December 20. And ang ano pala, yung funding source pala nung first batch namin is from Honorable <laughs> Congressman ko of Ako Bicol.
Ako Bicol.
Opo.
Sa kantidad na 30 pesos, pwede mo nang malibot ang bilog na pasyaran. Bukas sinda poon alas 8 nin aga hasta alas 9 nin banggi, Lunes hasta Domingo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!